Eto mga kabombo, dyan sa lungsod ng Maynila, itong si Manila Mayor Isko Moreno Domagoso, sinisi ang dami ng tubig ulan at palpak na flood control projects sa naranasang malawakang pagbaha na maging ang kanilang City Hall ay pinasok din ng tubig baha. Alkalde hiniling kay Pangulong Marcos na ipaubaya sa Metropolitan Manila Development Authority kaysa sa Department of Public Works and Highways yung pagsasagawa ng mga implementasyon ng Flood Control Master Plan. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Grant Hilario.
Sinisi ni Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso sa dami ng bumagsak na tubig ulan at pati kontrobersyal na flood control projects bilang dahilan sa naranasang muling pagbaha sa Maynila. Ayon sa naturang kasalukuyang alkalde ng lungsod, ang palpak umano na flood control projects ng pamahalaan ang siyang isa sa pangunahing sanhi kung bakit malawakan pagbaha muli ang nadatnan sa lungsod. Ito'y bukod pa sa halos walang tigil na biglaang pagbuhos ng malakas na pag-ulan kahapon na siyang hindi rin inaasahan ng karamihan nagdulot ng pagbaha. Kapansin-pansin kasi ang mabilis na pagtaas sa level ng tubig baha sa iba't ibang mga kalsada at lansangan sa buong lungsod na siyang nagtulak para sa ilan upang lumusong sa baha, habang kanya pang ibinahagi na marami din aniyang naperwisyo na mga barangay sa naturang lungsod.
City Hall, no? Itong Lawton, pati itong City Hall premises ay nagbaha. O, dala ng yung volume ng tubig na hindi huminto, plus o dala nga ng katulad ng sinabi ni President Marcos na palpak na flood control project, no? And City of Manila and some portion of Metro Manila is paying the price, especially Manila, no? Dahil tayo ang tagasalok ng tubig ng lahat ng mga yan. Sa atin uuwi yan at marami na perwisyong mga barangay.
Samantala, kanyang ibinahagi pa na isa din sa mga kinakaharap na problema ng lungsod ay ang patungkol sa mga pumping stations. Kanyang isiniwalat na ang dapat sanang tutulong sa pagpapahupa ng baha ay siyang hindi pa gumagana katulad ng pumping station sa kanyang binanggit na distrito sa Maynila.
Doon sa District 6 may isang pumping station. Kung hindi pa binila ng baterya kanina, hindi pa tatakbo. Nakabili ng battery, tumakbo yung pumping station. Yan po ang ating kinakaharap na problema. Ang talagang long-term solution dyan, mga batang Maynila, ay proper flood control project. I hope someday, somehow, Matuto na ang ating bansa na yung mga politiko wag nang nakikialam sa flood control project.
Buhat nito, iminumungkahi ngayon ni Manila Mayor Isko Moreno Domagoso kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ipaubaya na lamang sa Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang patungkol sa master plan ng flood control projects. Naniniwala ang naturang alkalde na mas mainam na ang nabanggit na ahensya ang siyang manguna sa pagpapatupad ng proyekto kaysa Department of Public Works and Highways.
Once and for all, yung flood control, hayaan natin sa MMDA. Kung wala tayong, halimbawa kasi ang mga mayor, may kanya-kanya pang politika yan, di ba? O hayaan natin sa MMDA, pero wag makialam ang congressman. Tapos aakuin na yan ng MMDA. O kami na magagawa ng drainage, kami na magagawa ng pumping station, o kami na gagawa ng flood control. Yung perang ibinibigay sa DPWH, ibigay natin sa MMDA at hayaan natin na ang MMDA ang mamahala ng lahat. Once and for all. Pero on a premise na hindi pwedeng makialam ang kahit sinong congressman. Tingnan mo, magtitino yan. Ang laking savings niyan.
Kaya't aniya'y seryosong pangangailangan na ng bansa ang pagkakaroon ng maayos na flood control project bilang pangmatagalang solusyon sa nararanasang pagbaha. Mula dito sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.